Guys, medyo kakabahan ang mga Ginebra fans sa isang bagay na inamin ni Coach Tim Cone. Although tumuhog ng apat na magkakasunod na panalo sa huling apat na laro, inamin ng American mentor, ramdam na ramdam niya na marami pa rin silang dapat pagtuunan ng pansin sa sistema ng Barangay Ginebra. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, tatlong araw bago matapos ang elimination round dito sa All-Filipino Conference, mukhang nasa magandang posisyon naman ang Barangay Ginebra. Isang laro na lang din ang natitira para sa Gin Kings kontra ito sa N L E X. Magiging krusyal para sa Ginebra ang magiging resulta ng laban ng N L E X at Rain or Shine. Kung mananalo ang Road Warriors kontra sa tropa ni Coach Yeng Guiao, magiging six wins, three losses ang record ng N L E X, one way away from number two Ginebra na may record na seven wins and three losses. Kung ganito ang magiging senaryo, pwersado ang Gin Kings na talunin ang mga bataan ni Coach Frankie Lim sa kanilang paghaharap sa darating na Mayo singko. Kapag naisahan ng N L E X ang R O S at natsambahan din ng Ginebra, uukupahan ng Road Warriors ang number two position at aangkinin ang twice to beat bonus laban sa magna number seven sa team standings. Ngunit hindi rin basta-basta magpapatalo sa N L E X ang Rain or Shine dahil gusto ring maniguro ni Coach Yeng Guiao na di malalagay sa alanganin ang pagsalta nila sa playoffs. Sabi ko nga kahapon sa ating video, kumpul-kumpul sa gitna ang mga team dito sa team standings. At this point in time, napaka-importante ng panalo sa bawat laro. In since na unti-unti na ngang umaangat ang laro ng dating mahihinang team, alam ni Coach Tim Cone mas mahirap ngayon ang kompetisyon at lalo pang magiging mahirap sa pagpasok ng playoffs. Kaya dapat focus sila. Inamin ng Ginebra coach, although nakakuha sila ng apat na magkakasunod na panalo, ay napakarami pa rin ang dapat nilang pagtuunan ng pansin. Patuloy pa rin daw silang naghahanap ng player sa free agency market upang punan ang void na nilikha sa pagkawala ni Jamie Malonzo. So far ay si David Murrell pa lang ang napitas ng Ginebra sa free agency at gusto pa rin nilang maghanap ng makakapalit ni Jeremiah Gray na matagal-tagal na rin hindi nakapaglalaro. Although taglay ni David Murrell ang potential, sa ngayon ay hindi pa masyadong mayuutilize ni C T C ang bago nilang recruit dahil kailangan pa nitong maging pamilyar sa hybrid triangle offense na ginagamit ng American mentor. Kaya inamin ni Coach Tim Cone, hinahanap pa rin niya ang presence ng kanyang high-flying forward na si Jamie Malonzo. Sa dami na nagsusulputang shooters at slashers ngayon sa P B A, lalo na sa kupunan ng S M B nang na ngayon ay nangunguna sa team standings, sinabi ni Coach Tim Cone, ang team defense ang dapat nilang pagtuunan ng pansin. Paano nila pipigilan ang mga scorer ng kalaban tulad ni na C J Perez, Don Trollano, Marcio Lassiter at Jun Mar Fajardo ng S M B. Dahil sa mga player na ito hanggang ngayon ay wala pang talo ang S M B. Especially si Jun Mar Fajardo. Sabi nga ng mga teammates ng seven-time M V P, si Jun Mar Fajardo daw ang Nikola Jokic ng Beermen. Tinutukoy ang napakahusay na sentro ng Denver Nuggets sa N B A. Anyway, isang panalo na lang ang kailangan ng S M B upang masweep ang elimination. At nakatitiyak tayo hindi napapakawala ng Beermen ang pagkakataong makagawa ng bagong P B A record. The last time na nagawa ang elimination sweep ay noon pang twenty fourteen, ngunit sampung kupunan pa lang noon ang kasali sa liga. Para manalo sa isang team na singlakas ng S M B, alam ni Ginebra coach Tim Cone kailangang madepensahan nila ang mga scorer ng team na ito. Ganito kaaga nakatanaw ang Ginebra coach sa posibleng pakikipagsagupa sa kanilang sister team sa darating na hinaharap. Noong nakaraang April five ay natikman na ng Ginebra ang lupit ng S M B sa elimination. Tinalo sila ng Beermen sa score na ninety-five to ninety-two. Nabigo noon ang Gin Kings na malagyan ng mantsa ang malinis na record ng kanilang sister team. Although tatlong puntos lang ang naging lamang ng S M B, alam ng Ginebra coach sa depensa pa rin sila nagkulang. Dapat mas mabilis nilang ma-close out ang mga outside shooters at masarhan ang passing lanes, na siyempreng mas mahirap gawin laban sa isang team na gaya ng S M B. Pero hindi raw sila nagsasayang ng oras. Kahit kulang sila sa player ay patuloy din nilang dinidevelop ang kanilang depensa na kanilang sasandalan saan man sila dalhin ng kapalaran sa conference na ito. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, twenty-nine. Sigurado ngang kababayan ko ito. Laging may nakasukbit na twenty-nine. Shout out din sa iyo, Rome Lodres. Huwag nating pansinin yung mga Ginebra bashers na yan. Rosemary Juan at sa iyo, Bia, happy watching again. Joey Alvaro, walang originality ang mga bashers na yan.
Sa iyo rin, Rodante Sabida, Idol, salamat nariyan ka. Sa iyo rin, Marcelo Trambulo, naglilipatan na, nagre-ready na sila kabayan. Jigs Carido, shout out, basta forever Ginebra tayo. Sa iyo rin, Esmeralda Saturno, shout out sa iyo, Idol. Sa iyo rin, Erwin Santiago, lagi itong narito. Salamat sa panonood kabayan. Edwin Gardon, hindi ako naaawa. Ako'y iyamot na iyamot. Rami Miole, shout out. At sa iyo rin, Aurel Tagle. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.